Good morning, good afternoon, everyone. Welcome back sa aking channel. Ngayon po ay papakita ko sa inyo yung nakita kong bato na pampaswerte. So, disclaimer lang po sa mga naniniwala lang, kung gusto niyong laging may pumapasok na swerte sa buhay niyo. So, ito lang po yung isang basihan na nagbibigay ng pampaswerte. So, ito na po yung mga bato na napulot ko sa ilog. Tsaka ngayon tinitesting ko para malaman natin kung ang bato ay buhay. So, makikita nyo ang bubbles. So, yan. Bisayaon lang nato, no? Kay ang mga Tagalog manggod, tagsara sa ilaha ang mutuo niini. So, may nang kitang mga Bisaya, mahilig jud tag magkulik og mga pampaswerte. So, ito na din yung basihan ko na nagbibigay sa akin ng swerte. So, hindi natin malalaman na di lang nako mahibaw-an nga naay mga swerte na moabot nga masurpresa ra ko. Ayan. So, ito na din yung pampaswerte ko sa ako ang kinabuhi nga naay kausaban. Ikumpara noon na dili ko nagatuo, dili ko nagakulik kay sa ako ang pagsalig nga ako'y trabaho, okay ra ang tanan. Pero wala joy kanang lain pang mga moabot ba nga masorpresa ka. Usahay sa una dili ko makadaog og mga raffle, mga unsay mga events sa trabaho, wala jud ko'y daog-daog. Apan karon may kausaban na sukad na nangakolekta ko og pampaswerte sa ako ang kinabuhi. Mao ni nga ang ako ang mga koleksyon kay tungod nagahatag sa ako apag mga swerte nga moabot sa akong kinabuhi. Dili man nato masayran, apan nagasorpresa lang sa akong kagalingon nga wala nako nahibaw-an. So mao na nga wala may mawala kung akong buhaton kung unsay naa diha sa kalikasan nga nagahatag sa ato og swerte.